Hello guys, welcome back po. Coins TV. Marami pong salamat sa ating mga patuloy na sumusubaybay po sa ating channel, sa ating mga subscriber at sa mga unti-unti pang nadadagdag na subscriber po sa ating channel. Marami pong salamat sa inyong lahat guys sa inyong patuloy na suporta. At kung hindi ka pa po nakasubscribe na ikaw po nanonood sa ating video, pakisuyo na po ng subscribe button at paki-like and share na rin po ng ating video. At huwag niyo pong kalimutan yung bell button para po updated po kayo sa mga susunod pa nating video. Eto nga po, bubuksan na po natin yung kalahati nung una nating binuksan sa ating coin hunting series. At wala nga po tayong nakuha ron, bokya. Tignan po natin dito sa pangalawang balot. NGC po ulit to. 1 peso. Okay, tignan po natin kung makakadali po tayo dito. Okay. Shoutout ulit sa mga ating mga idol na coin hunting, mga coin hunting din po. At sa mga coin vlogger. Shoutout din po kay Sir Ernesto Francisco ng FR Muntinlupa City. Shoutout po sa iyo, sir. Marami pong salamat po sa suporta. Umpisahan na po natin. Baka umpisahan pa ng iba. First coin po natin sa first batch, 2019. Low mint mark, common. Next coin, 2019, common. Next coin natin, 2018, common. Okay, next coin, 2018, common. Next coin natin, 2019, low mint mark, common. 2018, common. Next coin natin, 2018. Okay, next coin, common pa rin, 2018. Next coin natin, 2018, common.
Common pa rin. Next coin, 2018. Common. Oops. Nalalaglag pa. Okay, next coin, 2018. Common. Next coin, 2019. Common. Okay, next coin, 2019, 2018. Common yan. Next coin natin, 2018. Next coin. Di ko na makita guys sa 2019. Common. 2018. Common. Next coin natin, 2018. Common. Next coin natin, 2018. Ang ating last coin sa ating first batch, 2018. Okay, tapos na po tayo sa unang batch. Wala po tayong nakuha dyan. Second batch na po tayo. At ang first coin natin sa ating second batch, year 2018. Common. Next coin natin, 2018. Common pa rin. Next coin, 2019. Duduling na ako. Kala ko 2017 guys. Naka-jackpot sana tayo. Next coin, 2018. Common. Next coin natin, 2018. Common. 2018. Common. 2018. Common. Next coin, 2019. <clears throat> May nag-send po sa atin nga pala nito sa ating FB page. Sinendan po tayo ng picture na error coin. Ang naging error po niya ay doon sa kanyang pangalan na Jose Rizal. So, tinignan ko po at error nga po.
Okay, last coin natin sa 2080, ay 2019. Common. Okay, third batch na po tayo. At balikan po natin yung error na sinend po sa atin sa ating FB page. Ang error po niya ay yung sa pangalang Jose ni Jose Rizal. Wala pong letter E. Wala pong letter E. Jos Rizal lang yung nakalagay. Jos Rizal. Ano ba to? Wala na. Gulping-gulpi na to ha. Hindi na makita. Pero hindi po natin kailangan yung guys. Ang kailangan ko po sa piso yung BSP na 2 year 2005. At may error na rin po tayong mga nahunt. Yung sa BSP rin na off-center. Yun po yung nahunt natin sa ating coin hunting na ginagawa. Nakadali tayo ng off-center. At sana sa mga susunod pa nating coin hunting, makadali pa tayo ng error. Madalang na rin po kasi makakuha sa mga ganito. Pero meron pa yan guys, nagsisirculate pa yan sa atin. Okay, back to topic po tayo. Next coin natin, year 2018, common. Next coin natin, 2019, common. Next coin natin, 2018, common. 2018, common pa rin. Next coin, 2018, common. Next coin, 2018. Ito na makita ah. Okay, next coin natin, 2018, common pa rin. Next coin natin, 2019, common. Okay, last coin natin guys sa ating NGC coin hunting year 2018, common. So, ayun, wala pa rin tayong nakuha sa ating coin hunting sa ating NGC 1 piso.
Hindi ho tayo nakakuha ng 2018 or 2017. Yung 2018 po na high mint mark, yun po sana. Pero meron na po ako nun guys. Nakahunt na rin po ako nun, isa. Meron na po tayong isa nun. Iyon po yung ating target, 2018 higher mint mark at saka year 2017 sa ganitong NGC. Okay, yun lamang guys. Marami pong salamat sa inyong pagsamang muli sa ating coin hunting series. Meron pa po tayong dalawang balot dito guys sa mga susunod na araw. At yun lamang guys. Marami pong salamat sa ating lahat. Mag-ingat po tayo.